Aries, ang mga kulay na color yellow at color white ay magbibigay sa iyo ng mas matalas na pakiramdam at positibong aura. Tandaan ang mga numerong number 17, number 33, at number 42 na maaaring magdala ng swerte. Ang Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign na gabay mula sa sikat ng araw. Huwag kalimutan ang kanyang inspirasyon at payo sa mga desisyon. Umiwas sa anumang alitan o pagtatalo sa Sagittarius ngayong araw, upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Taurus, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang color red at color green upang mapanatiling kalmado at makontrol ang init ng ulo at pagsasalita ng padalos-dalos. Ang Aries ang iyong kaibigan zodiac sign, at ang kanyang mga gabay mula sa mga bituin ay magbibigay sa iyo ng kasagutan sa mga suliranin. Bigyang pansin ang mga numerong number 14, number 23 at number 20 na magdadala ng positibong enerhiya. Maging maingat sa mga desisyon, lalo na kung may kinalaman ang zodiac sign na Virgo, dahil maaaring may magkaibang pananaw kayong dalawa. Gemini, para sa dagdag na kaalaman at swerte, dalhin ang color blue at color yellow sa iyong araw. Makakatulong ang kaibigan mong Capricorn at ang mga pahiwatig ng mga bituin upang magkaroon ng kalinawan sa mga plano. Ang mga numerong number 15, number 29, at number 21 ay maaaring magdala ng swerte, lalo na sa biglaang mga lugar na iyong mapupuntahan. Maging maingat sa gastusin lalo na kapag kaharap ang zodiac sign na Pisces upang maiwasan ang hindi inaasahang paggastos. Cancer, ngayong araw, ang color yellow at color blue ang magdadala ng swerte at mas maalalahanin kang magiging sa iyong pamilya. Ang mga numerong number 15, number 36 at number 10 ay magbibigay ng positibong enerhiya para sa iyong mga plano. Ang Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign, nagbibigay siya ng gabay mula sa sikat ng araw, kaya huwag kalimutan ang mga inspirasyon na dala niya. Mag-ingat kapag kaharap ang isang Aries na maaaring magbigay ng biglaang lamang, dahil maaaring magresulta ito sa gastusin at pagkairita.
Leo, para sa dagdag na swerte, isama ang color green at color red sa iyong araw. Ang mga numerong number 14, number 37 at number 10 ay magdadala ng positibong enerhiya. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging matalino at maingat sa mga desisyon, lalo na kapag kaharap ang zodiac sign na Cancer upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan o problema. Virgo, para sa positibong enerhiya at dagdag na kasiyahan, ang mga kulay na color blue at color red ay magdadala ng lakas at sigla. Tandaan ang mga numerong number 19, number 21, L5 at number 36 upang magkaroon ng mas matibay na kapalaran. Ang Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign na nagbibigay ng inspirasyon at lakas mula sa mga bituin. Sa kanyang gabay, mas malalampasan mo ang anumang hamon at makakagawa ka ng mas matatag na desisyon. Libra, para sa dagdag na swerte, isama ang color yellow at color red sa iyong araw. Ang mga numerong number 25, number 37, at number 29 ay magbubukas ng mga oportunidad para sa iyo. Tandaan na ang Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng araw, at makakatulong sa iyong biglaang darating ng swerte sa mga dapat na magawa. Scorpio, para sa dagdag na swerte, pumili ng color pink at color green upang magbigay ng katalinuhan sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 31, number 8, at number 19 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang Libra ang iyong kaibigan zodiac sign, at ang kanyang gabay mula sa mga bituin ay magbibigay ng masusing direksyon sa iyong kapalaran. Makinig sa kanyang mga payo upang mas mapanatiling buo ang iyong kumpiyansa sa sarili. Sagittarius, para sa balanseng enerhiya at kasiglahan, ang mga kulay na color red at color yellow ang magbibigay ng lakas ng isipan at paningin. Tandaan ang mga numerong number 11, number 25, at number 36 dahil ang mga ito ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Ang Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign, at ang inspirasyon mula sa mga bituin ay magbibigay sa iyo ng gabay sa bawat hakbang. Capricorn, para sa dagdag na swerte at malinaw na pag-iisip, idagdag sa iyong araw ang color pink at color red. Magbigay pansin sa mga numerong number 11, number 25 at number 17 dahil magdadala ito ng positibong enerhiya.
Ang Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign na maaaring magbigay ng gabay na tulad ng liwanag ng araw, magiging kapaki-pakinabang ang kanyang karunungan at pagpapasya. Medyo umiwas muna sa pakikisalamuha o pag-aaway sa zodiac na Taurus upang maiwasan ang anumang tampuhan ngayong araw. Aquarius, ang mga kulay na color red at color blue ay magdadala ng dagdag na swerte at positibong aura ng kasiyahan sa iyong mga gawain. Tandaan, ang Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign, at ang mga gabay kapalaran na dala ng sikat ng araw ay magiging inspirasyon mo sa araw na ito. Mag-ingat sa mga numero number 11, number 9, at number 36 lalo na sa paggawa ng mga mahahalagang desisyon. Iwasang makipag-argumento o gumawa ng malalaking desisyon kapag nasa harap ng zodiac sign na Aries. Pisces, para sa dagdag na swerte at mabilis na pag-adjust sa mga bagong sitwasyon, kasama ang color green at color blue sa iyong araw, makakatulong ang iyong kaibigan zodiac sign na Leo. At ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magbibigay ng gabay sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 20, number 27 at number 5 ay magdadala ng kaswertehan, lalo na sa mga biglaang pagkakataon. Maging alerto sa anumang senyales ng panganib upang ikaw ay makaiwas.